Mahal,
Mahal. Kanina pa kita hinihintay.
may good news ako sa'yo. Alam ko mabibigla ka. Kahit ako hindi ako makapaniwala eh.
Bakit ano yan?
Si tatay, buhay siya.
What? That's good news! Teka, paano nangyari yun?
Nakaligtas pala siya ron sa paglubog ng barko. Kaya lang lahat ng alaala niya, nabura. Marami-raming taon ang binuno niya para matandaan niya ang lahat. Nagkaroon siya ng asawa. Nagkaroon siya ng anak. Hindi niya kasi alam na may naiwan siyang pamilya eh. Pero patay na yung naging asawa niya. Kapatid ko na lang ang kasama niya ngayon. Doon ako sobrang nagulat. Sa isang iglap nagbago ang lahat. Bumalik si tatay. Tapos ito, biglang may kapatid na pala ako.
Mahal, I understand how you feel. But I believe talaga kung ano man ang nangyari sa past natin, there's a reason for it. Mahal, ang tagal mong naglalong sa tatay mo. And now he's back. And I'm so happy to hear na may kapatid ka din. Ako kasi, unika iha ako. Nung bata ako, ang tagal kong nag-wish na magkaroon ako ng kapatid. And hearing you tell this story now, I'm really happy for you. Kasi parang sa'yo, nagkatotoo yung wish ko. Mahal, it's really such a blessing na madagdagan ang pamilya mo. Pamilya natin. Ngayon, nandyan na yung tatay mo and your brother. Happy ka.
Thank you, Mahal.
Ikaw ang umagaw ng kung ano ang dapat sa akin. Pero ikaw pa rin ang panalo at masaya. Magagantihan din kita, Gina!
Ano ka ba naman, Joanne? Maghuhugas lang ng bote, hindi ka pa marunong. Tumabi ka nga dyan.
Nay, may ice cream pa ba tayo? Gusto ko na malamig.
Eh di tignan mo sa ref. Tamo may ginagawa ako eh.
Nasaan yung ice cream dito? Sino umubos? Ha? Ah. Init! Ah.